Magandang gabi, mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat. Mga kaibigan, alam nyo ba itong 2005 na to? Sa online, may nagbebenta nito ng 3,500, 3,000. Ang pinakamababa nito ay 1,500. Uncirculated, 2005. Hindi ko pa na-check ang eBay, pero Carousel tsaka Lazada. May nagbebenta nito sa Lazada. Mamahalin pala itong coins na to eh. O mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng video. Meron nga pala ako dito mga 5 piso NGC, mga kaibigan. 2017, 2018, at 2019 at 2020. Update natin yung presyo niya, mga kaibigan. Nag-update din siya eh. Unahin natin yung pictures niya. Issuer Philippines, Period Republic, 1946 to date. Type standard circulation coins. Years 2017 to 2020. Value 5 peso. Currency peso. Composition nickel plated steel. Weight 7.4 grams, diameter 25 mm, thickness 2.2 mm, shape round, technique mild, orientation medal alignment. Medal alignment siya. Medal alignment siya, mga kaibigan. Obverse, bust of Andres Bonifacio facing front, right at left denomination at right and Republika ng Pilipinas in microtext repeated many times at which the mint mark at the year of minting appear. Ito daw yung <clears throat> ano niya, obverse.
Dito yung Republika ng Pilipinas, value, year, tsaka itong magaspang na ito mga kaibigan. Ito yung Bangko Sentral ng Pilipinas na tuloy-tuloy. Bangko Sentral ng Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas. Letters siya na Bangko Sentral ng mga Pilipinas, mga kaibigan. So, hindi lang natin makita kasi mahirap, dapat ang gamitin natin ay microscope na para maulinagan natin. Reverse. Jade Vine, Strongylodon, Microbatrachus at left, the BSP logo at its name, Bangko Sentral ng Pilipinas, in microtext repeated many times at right. O, paras din sila mga kaibigan. Lettering Tayabak, Bangko Sentral ng Pilipinas. Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Nag-update to mga kaibigan eh. Nag-update siya. Nag-update yung presyo niya. 2017 and 2017. Ito. 2017. Very fine 33, extra fine 38, almost uncirculated 57, 63 ang uncirculated. Tumaas siya ng konti mga kaibigan. 2018, 36 very fine, 40 pesos extra fine, 63 almost uncirculated hanggang uncirculated. Ito ang pinaka-the best na nag-update sa kanya mga kaibigan. Ang 2018 Frosted Die. Ito yung mga kaibigan, oh. 2018 Frosted Die. Yan mga kaibigan, 2018 yan, oh. Oh. Frosted yan mga kaibigan, oh. Ang lamig niya, no. Oh. Diba? Frosted die yan mga kaibigan.
5.70 ang uncirculated niya. <clears throat> Pero mo, ang hirap hanapin yan. Tapos ganyan lang siya kamura. 5.70. Bakit kaya ganun ang presyuhan ng Numista? Yung mga hard to find, walang presyo, pero ito, nakita mo naman yung meron naman ng presyo yung hard to find. Mura naman. 2019, very fine, 36, extra fine, 37, almost uncirculated, 38, 62 ang uncirculated. <clears throat> Ang 2019 na reverse frost, mga kaibigan, ayan o, 2019 niya, mga kaibigan, reverse frost. Oh, 2019. Yung isa kong nakatago, frosted die yun eh. Walang nare-record sa Numista pa na frosted die ang ano. Frosted reverse lang ang record. 2% pa rin siya, pero wala pa rin siyang presyo. O mas hard to find pa nga ito eh, kaysa dito sa frosted die na 2018 kasi 5% to. Ang 2019 na reverse frost, 2%, walang presyo. Tsaka yung 2020, mga kaibigan, 4% na siya, wala pa rin siyang presyo. Hindi pa siya na-update kung magkano ang presyo ng 2020. Yan mga kaibigan, oh. May frosted nga itong hawak ko, oh. Frosted to, mga kaibigan, oh. 2020. Hindi pa nare-record yung frost. Frost to, 2020, oh. Oh. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-update kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin, at kung gusto nyong i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.